Magandang umaga po. Ako po si Brother Ernald, ang inyong muling makakasalo upang magkape't pandasal. Ano po ang masasabi ninyo tungkol sa mga himala? Meron daw pong dalawang manlalakbay ang nagkatagpo ng landas. Sa kanilang pagkakatagpo, nakapagkwentuhan sila tungkol sa kanilang bayang pinagmulan. Ang sabi ng mas nakababata, "Sa aming bayan, isang tunay na himala kapag dinidinig ng Panginoon ang aming mga dasal." Ang sabi naman po ng nakatatandang manlalakbay, "Sa aming bayan naman, kapag dininig ng taong bayan ang hiling ng Panginoon, doon nagaganap ang himala." Sa ating pang-araw-araw na panalangin, napapansin po ba natin kung gaano tayo kadalas humiling sa ating Panginoon? Kung minsan pa nga halos ipagpilitan pa po natin sa Panginoon kung ano ang dapat niyang gawing tugon sa ating mga panalangin. Hindi po ba't ang ilan sa atin ay nagsasabi pang, "Lord, bigyan niyo lang po ako ng trabaho, magsisimba na po ako linggo-linggo." O kaya, "Panalunin niyo lang po ako sa loto, hindi na po ako makikipagchismisan, ititigil ko na rin po lahat ng aking bisyo, promise Lord, promise." Tila ang tanging makapagpapaligaya lamang sa atin ay ang pagsunod ng Diyos sa ating mga naisin at kahilingan. Tama po ba ito, mga kapamilya? Marahil mainam pong dumulog tayo sa Panginoon ng may bukas na kalooban, bukas na kaloobang handang tanggapin kung ano ang ipagkakaloob sa atin ng mahabaging Panginoon. Kung tutuusin, hindi ba't alam na rin naman ng Panginoon kung ano ang tunay na makabubuti sa atin, higit pa sa pagkakaalam natin? Kung gayon, hindi ba't higit tayong liligaya kung matututunan nating tanggapin at sundin ang kalooban ng ganap na pagmamahal sa atin ng Panginoon? Huwag tayong mangamba, kapamilya. Ang mga panalangin natin ay pinakikinggan niya. At kung ano man ang tunay na makabubuti sa atin at sa ating kapwa, tiyak, iyon din ang naisin niya. Amen? Amen.